Nakakatakot na panaginip ni San Juan Bosco. Mga nakakapangilabot na pangitain tungkol sa impiyerno ay ang kanyang mga panaginip tungkol sa impiyerno. Walang tigil ang paghulog ng mga kaluluwa sa kailaliman nito. Nakita rin niya ang ilan sa kanyang mga estudyante sa daang ito. Isa pang panaginip ang nagpakita ng isang napakalaking ang realidad ng impiyerno. Mga kaluluwa ang nagdurusa sa matinding paghihirap. Ang mas nakakapangilabot pa, nakilala niya ang ilang mga mukha sa kanila. Totoo ang langit at impiyerno. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ito sa iba na maaaring nangangailangan ng mensaheng ito. Magpatuloy tayong maglakbay sa landas ng pananampalataya. Hanggang sa muli!